Mga boss, ito magkakabit tayo ng sticker ngayon. Tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng sticker. So unang gagawin, ito yung transfer tape. Gamit na to pero gagamitin pa rin natin kasi pwede pa naman to habang dumidikit pa. Una, tanggalin mo yung transfer tape. Yan, dito. Tapos, ikakabit mo na sa ngayon sa sticker. Ito. Yan. Kailangan dahan-dahan lang. Tapos unahin dapat yung dulo. Tapos ikakabit. Yan, kahit kamay na lang. Hindi kaya gumamit kayo ng card. Tapos pagtanggal natin, sasama na yung letters. And ikakabit na natin dito. Lagayan ko ng ano to, salamin. Okay, kailangan pantay. So, kabit na natin. Ayan, unahin natin yung dulo. Ayan. Ayan. Tapos, tanggalin natin. Ayan, medyo ano, sumasabay. Kaya gagamit tayo ng spatula. Okay, tanggalin natin. Kailangan dahan-dahan lang. Okay, next. Yung isa naman. Ganun pa rin. Ididikit natin yung transfer tape sa sticker. Ayan. Ayan yung anak ko naglalaro, sumisigaw. Saka natin ikakabit ulit. Ayan, kailangan pantay. Ayan. Saka tanggalin ulit yung transfer tape.
Kailangan dahan-dahan lang kasi medyo hindi siya madikit dito sa rubber. Pero pag tumagal na to, didikit din naman to. Ayan. Pwede natin patungan to. Saka natin ipupush para dumikit talaga siya. Ayun. Oh, nawala yung letter N. Dumikit pala dito. So, kabit natin ulit. Ayan, okay na siya. Okay, yun lang. Sana may natutunan kayo. And God bless.